Natin sa paglipad.
Oo, may mga gusto tayong pasalamatan, tama ba?
Siyempre, hindi natin nakalimutan yan.
Tama ka dyan. Yes. Siyempre,
Bukod sa, bukod sa eighteen,
bukod sa mga mama at papa, Ninang at Ninong.
meron tayong Ninang, Ninong.
Yun. Siyempre, maraming maraming salamat to our major sponsor, Acer!
Acer!
Yes, yeah.
Napaka-generous.
Palakpakan naman natin si Ninang Acer, everyone!
Yeah!
Thank you, Ninang Acer!
Yes po, maraming maraming
Maraming maraming salamat po sa lahat ng naitutulong niyo.
So, siyempre, meron tayong yung pinakabagong ninong natin.
Ninong at mga ninang.
Sino tong pinakabagong ninong natin? Si Mang Juan.
Wow!
Juan!
Wow!
Wow!
Wow! Wow! Wow! Wow! Wow!
Kaya, dahil
Okay lang, okay lang naman kayo maasim ako kasi meron din naman tayong sponsor ng panligo. Bioderm! Ano yun? Ano yun?
Alam mo, sobrang favorite ko yan.
Bakit?
Na sabon. As in like, oh, tsaka nilagay ko siya sa storage room ko, di ba?
Ang lakas ng amoy, no?
Tapos sobrang lakas ng amoy, sobrang bango.
Hindi ako na-inform.
Tapos always ko talaga siya ginagamit.
Sabon pala yan? Akala ko scented candle.
Huh?
Akala ko scented candle. Sobrang bango kasi.
alam niyo,
Hindi, sobrang, sobrang bango talaga.
Iwan mo lang siya sa sala buong bahay mo. May bahay mo.
alam niyo, ilang number niyo, gutom lang yan.
Oh.
Kaya talagang mag-order na tayo ng McDo. Wow! Mas juicier pa.
Ay,
Mas crispier pa.
Lagi mo chicken McDo.
Oo, para medyo ma-relax-relax tayo. Kain tayo, di ba?
Oo, tapos pag kumain ka niyan, syempre kailangan mo ng pang-flush down.
Oo.
Kailangan mo uminom ng barley.
Ha?
Kailangan mo ng barley from I Am Worldwide.
Siyempre, oh, grabe naman. Grabe. At syempre, meron tayong mga patrons.
Mga sa Tagalog ay?
Patrons. Meron tayong sponsor. Siyempre. Alam niyo kanina, na- nasiko ako ni Josh.
Oh.
Sumakit yung ngipin ko. Pero ito maganda, walang dugo, walang bara. Alam niyo bakit? Bakit? Because of Novo Dental. Thank you so much to the Kaya maraming salamat. At talagang
Pero alam mo, buti na lang hindi sumakit yung ngipin mo.